Hi! First night here in Boracay! Isa. Oh, libot.
Welcome to Boracay. Boracay, baby.
Mama. Ah. Ayos, ayun na.
With Sandara Park.
Oh, atoy sila. Bibi, punta kayo doon. Ate Day, ate.
Ubo!
Eh, dito ba? Dito ba?
Tayo!
I-background sila. Hala.
Papi, pagligo! <coughs> Papi, pagligo! Papi, pagligo!
Ano? Ilugtog mo ang ano. Ma, anana ma oh. Massage. Pino kay man oh.
Good day. Hi. Baby, hi.
Ay!
Kuy, kuy.
Dali! This! Maglabay ta this!
Ayon. Sayon.
Ganyan. Zona. Fruit shake. Banana choco peanut.
Okay. And Diamond Water Ridge Resort in Boracay. Welcome.
Yawa ni kahoy.
Dili oy magbam ay ano.
Ang straw kay kuwayan.
Ah, mura siya ano ang lasa. Unsa lasa? <laughs>
Avocado i-chat kung sa oras o i-text ko pre. Sarap. Delicioso.
Unsa lasa?
Banana peanut yun siya.
Murag halo-halo.
More peanut. More in peanut.
Mao man gud ang best seller. So mama mong order.
So, mo try na po ta next station. Mga alas 9 na siguro kay nangaligo pa ang mga bata. Nag-enjoy, enjoy, enjoy sa mi while na may ginahuna-una sa pag-solve sa mga problema.
Busy pa sila. Ang flavor ani guys kay banana tsaka peanut pero dili mo malasahan ang banana. Dili man ko mahilig og banana. Pero okay lang siya. 'Di ba? Han?
Oh, sige.
More on ano siya? Ang malasahan kay mani. More on malasahan ang mani.
Sa halagang 190, sulit na.
Yeah, 190. 190 only guys.
Ah, si Destine.
Asang kwartahan? Han, asang kwarta?
Nasa ipo ako.
Ang card. Asang card?
Oo.
So, ano?
Ay, Jollibee.
Taran!
Ah, uy.
Tulog ng baby. Ate Ding! Tula, sayon. Kapuyog lakaw. <laughs> Tricycle. Ay, tricycle. Ano sa ba ni Egypt?
I-try.
E-trike. E-trike. Ay, <laughs> Egypt. Sorry, good. <laughs> Nakay na.
Mas pasa mo lang kayo, mula kang ni Kuya, oy, di ko kapas. Asa naman ko, oy?
Feeding.
Wala, nahulog ang kape.
Ah, nahulog.
Ito. No.
Kumusta, Ate Ding?
Okay.
Sarap?
Try mo ka.
O, ikaw, Koy. Ay. Thank you, ma'am. O, ikaw, Koy.
Eh? Crunchy siya.
Be, tikman ko daw, be.
Try mo yung orange. Crunchy. Kahit.
Kansino?
Tigas?
Tigas ng strawberry.
Ano?
Meron pa? Meron pa dito? Anong meron?
Pizza.
Kami ah.
Lami siya, lami.